Okay, so comment down below ang iyong pangalan at isha-shoutout kita. Ang buhok ng ating kliyente ngayon ay napakatigas ay. <laughs> Parang hindi na shampoo si Utoy. Okay, number 1 guard para sa ating unang linyahan. Ito yung tatansya na natin yung taas nito. Kaya number 1 tayo lagi. Okay, shortcut tayo. Clipper over comb agad para makita na natin yung hangganan ng taas ba, kung hanggang saan. Okay, so after natin gumamit ng clipper over comb, ay number 2 guard tayo para i-blending na natin itong number 1 na inumpisahan natin. Okay. So dito ay guideline na agad tayo, gawa tayo dito sa ilalim. Ito ay as usual na ginagawa natin kapag tayo ay nagbe-burst fade, ano? Talim talaga ng kimay ayo. Yung buhok talaga ng batang ito eh, parang kwanay. Parang napakatigas eh. Hindi ko masuklay ay. <laughs> Parang sawa sa alikabok itong kwan ng buhok ni Utoy, ano? Okay, after nito ay half guard ako ng no guard, tapos 0.5 gumamit tayo dito. Blending na tayo. Open and close lang yan, minsan halfway. So pag nakikita mo ng okay na, so gamit tayo ng ano, no guard na yan. So blending na tayo dyan. Ayos na rin, oh. Pormado na rin ang kuwan ni Utoy, oh. Ganda. Kakaiba itong buhok ni Utoy, ay, ano. May mga kuwan, ay, may mga poknat ba? Pero maganda sana pagkakadali nito, ay, oh. Kaya lang, eh, yung buhok ni Utoy ay medyo hindi sumang-ayon ay. Okay, so ahit tayo. Linisin na natin itong igilid ay. Ayos. Linis na, oh. Okay. So dito gumamit ako ng number 4 na guard sa likuran para i-blending ko na ito. So, actually, laging number 4 ang gamit ko dito eh, sa likod. Depende na lang kung burst fade talaga ito. Kasi ang gagawin ko dito ay may pagka burst fade na semi-mullet ba siya. May pagka mohawk din sana ito eh, kaya lang semi-mullet lang ang ginawa, V-shape sa ilalim. Bagay naman kay Utoy, oh. Kaya lang, oh, talagang wala. Parang hindi lang na-shampoo ang buhok ay. Okay. So dito ay bumawas na ako. At paliitin ko itong kanya, buhok niya. Parang naduduling ay. Okay. So pagkatapos natin liitan yan, at gumamit na rin ako dyan ng kwan ay, thinning scissor para medyo manipis bang dating. Plangketa na rin tayo para tanggalin natin yung mga buhaghag ba. Bagay kay Utoy itong kwan ay. Medyo pababa na pa-French cut by style. Gusto kaya lang nagustuhan niya yung pinorma ko sa kanyang Kuwan eh. Pababa eh. Okay siya, ano, medyo pwede din niya i-brush up ba. Eh, ganyan ba dating, oh. Ito ang kanyang buhok. Kapal, oh. Mukhang napalaban talaga tayo rito ay. Mapapalaban ng W Mart dito. Okay, ito ang ating finished product. Okay din, ano? Bumagay din sa kanya eh. Okay, so mayroon siyang kwan talaga, may poknat siya, oh. Kahit gaano kaganda ang gupit ay kapag ka talaga may ganito ay. O siya, don't forget to follow and like. Pa-share na rin. Thank you, Lord!